Ako'y nangalap ng mga video na kung saan nagpapatunay na masarap at hindi daw masarap ang Diwata Pares Overload. Ito nga, ipapanood ko sa inyo yung moment of truth na sinasabi nila na masarap at hindi masarap ang Overload Pares ni Diwata. Ito, panoodin natin to.
Ito nga ako ngayon sa Pasay para masubukan ng Diwata Pares Overload kung talagang masarap nga ba o hindi masarap. Sobrang dami nagsasabi na hindi masarap at nagsasabi ng masarap. Kaya susubukan natin kung ano man ang sasabihin ko sa inyo dito. Yung katotohanan lang kung talagang anong lasa nga nung Pares Overload ni Diwata. Ito na nga yung Pares Overload ni Diwata. Siyempre, kukuha tayo ng sabaw at konting laman ng kawali at susubukan natin kainin. Ayan, medyo hindi masarap. At totoo nga yung sinasabi nila, walang lasa. Bilib ako sa kasikatan niya pero sa pares niya hindi ako napabilib.
So, dito na tayo sa paresan ni Diwata. So, ito, order na kami ng dalawang pares tas isang Chicken Joy. Ito na yung pares ni Diwata Overload. Yan, dalawa agad yung rice ko tapos ito yung sabaw. Pares ni Diwata, pares overload. Kakaiba yung pares niya kasi, ayun o, yempo yung gamit niya tapos only sabaw. Moment of truth, tikman muna natin yung sabaw ni Diwata. Not bad ha. Ayun o, kakaiba yung pares niya kasi liempo yung gamit niya. And then crispy pa yung nandito. Crispy oh. Kung naririnig nyo lang, sobrang crispy. Nanginginig yung kamay ko. Kung i-rate ko yung pares ni Diwata, nasa 9 out of 10. Hindi naman sama sa 100 pesos. Sobrang sarap din naman. Kaya ang OA ng iba, hindi nasasarapan dito. OA lang, OA lang, OA lang.
Ngayon guys, sinong papaniwalaan nyo? Yung lalaking nagsasabing hindi masarap na parang may arte lang sa katawan o yung babaeng nagsasabi ng masarap? I-comment nyo guys dito at kung nagustuhan nyo ang video na ito, please follow naman po sa aking Facebook account at huwag nyo na rin kalimutan na i-share ang video na to. Thank you.